Uh, ayun, uh, pakisupport nyo rin po syempre ako, yung mga hindi po po nakakilala sa akin. Ako po yung anak ni kabusinessofficial. At uh, ayun, si Papa po ay uh, bumibira.
Yes.
Ah, bumibira ito.
Ayoko.
Kaya pag nakita nyo ito sa daan, mag-ingat po kayo, baka birahin kayo niyan.
Naku, yari.
Oo. At uh, bumibira ito eh.
Hmm.
Bumibira. Ikaw, Paps.
Oo. Bumabanat ako eh.
Oh?
May pinangunahan.
Oo. Bumibira, bumabanat kami niyan. Mula noon hanggang ngayon, mga kapapi.
Todo-todo.
At uh, ngayong araw, eh, birahin natin
Sino?
si Kabisnes. Ha?
<laughs> Yari ka pa. Bibiray ka pala nito mga to.
Ha?
Banata mo na, Paps. <laughs>
Hawa, hawakan nyo! <laughs> Ilan na yan ya? Ilan na? Seven. Seven. Oh, ito na, mga kapapi. Tatlo pa. Hindi mapwersa yung kuha. Alright na. Alright na ya. Okay na kami. Tara, let's go, mga kapapi. Dami nito oh. Dededen!
Neng.
Dededen! Ha!
Pang-ayuda.
Ha ha!
Hanip ka talaga, Metallic.
Abangan nyo mga kapapi, sino yung babanata namin ngayong araw na to.
Yes.
Let's go! Bago tayo, ano sabi mo bago umalis?
Kain muna tayo?
<laughs>
Ano?
Ay, may karinderya dito.
Oh, pwede.
Yun!
Sa kahit saan tayo, Paps.
Gusto nyo?
Doon tayo sa pinaka ano.
O, kahit saan tayo. O, tara, kain tayo.
Oh, tara, let's go.
Ay, mga kapapi, kain muna kami.
Igilid ko lang ito muna ah.
Tara. Ha?
Igilid ko muna.
Gigilid?
Ah.
Ano na gigilid?
Ito.
Alin?
Eh, hindi, itong sasakyan.
Ay, sasakyan.
<laughs> Kain tayo mga kababi.
Ah, tara, kain tayo.
Oo. Ramen?
Coming.
Coming, coming soon.
Coming soon.
<laughs> Coming soon daw sabi ni ate. Ito na coming.
Oh, yan mga kapapi, kain tayo. Kain, kain.
Ay, kain po tayo mga kapapi.
Oh, kain, kain.
Kain po, kain, kain. Mangan, mangan.
Yun oh.
Mangan, mangan. Oh, kakan kita. Mangan, oh. Ini oh, ini oh. Bicol ni oh. Bicol Express oh.
Kain tayo mga kapapi.
Ano?
Alin?
Yung, ano bang tawag doon?
Ang tawag doon na?
Squid.
Siwi-siwid.
Si, ah, seaweeds. Yun.
Seaweed ba yun?
Tapos nilalag.
Parang binabalot sa dahon ng saging.
Ah, pwede rin.
Dito na po kami sa bahay mga kapapi at uh, share natin yung mga buhay-buhay dito. Ayun si Ate Vera, oh. Ate Vera, ayan ba yung specialty mo?
Oo.
Opo, yeah, <laughs> joke lang po.
Ay, wow, itlog, pambihira.
Nag-request po,
Ah, oo nga no. Wow.
Oh.
nag-request po si Ate Budang.
Ah, si Ate Budang.
Merienda po.
Itlog, ah, okay.
Nandami pastry pa.
Uy, parang may magbablog, ah, nagpapahanap ng camera, mga kapapi. At uh, ito si Budong, oh. Dang, kumusta na?
Okay lang.
Okay ka lang?
Opo.
Ah, kumusta ang uh, fresh graduate?
<laughs> Ito.
Ha? Ano?
Tambay.
Tambay! Ayan si Kenzo. Hello? Hello?
Ito daw. Bagong gising.
Ah, bagong gising. Tulala, oh. Oh, hindi, yung mga gano'n naman, Dang. Eh, huwag mo isiping tambay ka.
Hoy! Tomboy, walang tambay ah.
Kailan, ano bang, kailan balak mo bang mag-apply? Mag-apply ka ba?
Mm.
O anong uh, balak mo applyan?
Sa ano po, corporate world.
Mga corporate, anong uh, una?
<laughs> Hmm?
Anong halimbawa?
Bawal po sa mga H R, ganun.
Ah, oo, kasi kailangan ng psychologist doon, di ba?
Hmm. Psych, kahit psych grad.
Oo, psych grad na kapapi. At uh, yung iba mga kagwang po ay uh, wala pa. At uh, kamustahin natin si Mama.
Kumain ka na, Amigo? Ayoko muna mag-work sa Cebu daw. Gusto magpahinga muna siya ng ano. Kasi ang tagal niya, four years na nag on and off ang pasok.
Ayan, ay grabe naman no. Ganun pala dapat no, may pahinga.
Oo. Dito muna siya sa K B House.
Hmm, kasi bagay nakakamiss din siya, no?
<laughs> Kasi, yes. Oo na. Kasi ano, biruin mo ha, pasok siya umaga.
Oo.
Gigising ng madaling araw. Tapos ang uwi niya, hapon na.
Mm.
O, di ba? Ganun ang ganun araw-araw. Tapos, magtatrabaho siya kaagad. Parang ano naman, di ba, no, na, dito na lang siya mag, ano, enjoy niya lang siguro, mag, mag-vlog muna dito sa kabusinessfamily, sa Kabusiness House, yan.
Mm. Oo nga, mag-vlog ka. Mm. Yan.
Para pagpahingay muna natin siya na mga, basta yun na yun, kung ano yung darating.
Oo. Oh, pahinga ka muna at uh, no pressure naman yan, no?
Oo.
Oh, ayan oh. Naman si Bornok, puro pahinga.
<laughs>
Oh, ay, si Boss Dave, oh. Boss Dave! Oh. Siya ang uh, editor po ng ating uh, minamahal na business, mga kapapi. At nandito rin siyempre si Papa. Ayan oh, boss!
Yan.
Kamusta ang buhay-buhay?
Akin na yung ano na, tubig.
Okay lang.
Ayun oh, ay, grabe naman.
Everything is well.
Oh, may English ah.
No, lalo bumabata.
Yeah.
Mm.
You know, when I was in London,
Ah, hindi ah.
yung mga business, what's up, my man?
Ayun oh.
Gang, gang, gang.
Geng, geng, geng.
<laughs> Nakailang tulog ka lang naging spoken ka na.
Oo, English spoken na ho pala ang ating uh, kabusiness official.
Ang galing ka ng ano ah. Ibang bansa ah.
At uh, meron pong i-unbox mamaya sila Papa.
Tapos ba?
At uh, may panood nyo po mga kapapi yung uh, i-unbox nila Papa.
Oo.
Mamaya.
Ba't hindi ka kasama?
Ah, sasama po ako syempre. Uh, kasi i-unbox pala namin mga kapapi.
Oo.
Syempre kasama tayo dyan. Pero ayun, kumustahin muna natin sila. Kamusta sila?
Ano yun kaya? Ah.
Kamusta naman po kayo at uh, marami na kami sa inyo na ating uh, mga
Si Mama Ka-Business po ay nagkaroon ng ano, ng, ano ba yun?
ng U T I.
U T I. Ngayon po, iyo po ang uli ng gamot ngayon.
Ayan.
Yan. Thank you, Nok. Pero kanina po nakapag-vlog na kami, Nak.
Ah, may vlog na po sila kay Kuya Bong.
Oo. Kasi,
Sige, mag-vlog ka. Magpa-vlog na rin ako.
Oo. Oh, ayan, ayan, maganda.
<laughs> kasi ano,
Ay, ba't ganito?
Mm-hmm.
nag-vlog na kami yung kay, kay Bo, Noy, Bornok.
Sira.
Ha? Ano nangyari dyan?
Ba't ganito? Nasira.
Uy, wala na.
Hala.
Ano mo kayo, Boss Dave?
Wala na yung goma. Ay, pambihira.
Ano yung goma?
Mm-hmm, camera, mga kapapi.
Ano? Natanggal na talaga ng tuluyan. Ako.
Oh, hindi, iayos na lang natin yan. Lagyan natin ng ano. At, ah...
Uh, Organize niyo muna yan.
Uh, oho. <clears throat> Hindi, kasi nga po, ngayong araw, mga kapapi, eh, bago mag-vlog si Papa, meron akong uh, vlog tungkol sa kanila.
Hmm. Papa?
No, opo. Sa inyong dalawa, mga kapapi, mga kabisnes. Nasa si Kuya Estong? Kuya Tong!
Tawagin na si Kristong daw na.
Oo. At uh, maganda kasi mga kapapi, eh, unexpected itong uh, vlog. At uh, tawagin natin si Kuya Estong. Kasi sila yung mga kasama ko kanina. Punta kami ng Maynila.
Hmm.
<clears throat> Nag-vlog po kami kay Jeffrey. Mga kapapi, pakipanood niyo po pala yun.
Ay, galing pa ikaw ng Maynila na?
Opo.
Ang bilis mo nakabalik ah.
Mm, early bird eh.
Hindi sila. Hindi kayo traffic?
Medyo traffic naman po. Pero okay lang. Okay naman. Kuya Tong! Sasamahan niyo ako, Kuya Bornok. Tara. Hindi tayo. Halika kayo.
Mga kinakabahan ako pag itong anak mo nagbablog eh.
Dun, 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 dun.
Ha, kinakabahan kayo? Oo.
Dun.
Ha?
Ah, bakit?
Hindi ko makita yung kagwapuan mo eh.
Eh, bahay ko naman ito eh.
<laughs> Ano?
Pangit.
Uh, ready na ba kayo? Ha?
Pwede ka na?
Oo.
O, hindi pa ready yung pagmumukha nito eh.
<laughs>
Ready nga eh. Ah, ready na. Sige, sige.
Oo, handa na sumalubong eh.
Hindi nga, bilib nga ako kay Bornok, ma.
Bakit? Bakit?
Pa, ano mo? Alam mo si Bornok, sa bawat pupuntahan namin, pag kami babae,
Oh.
ingat kayo ha, ingat kayo. Ah, ano yung mga sinasabi?
Oo.
Oh, siyempre, siyempre, mga nagbumotor.
Oh, hi. Magandang umaga.
Oo, mapalabati.
Pero pag palabati.
Oo, oo.
Good morning, good morning, di ba?
Oo, yan. Oh, alam mo yung mukha niya eh, talagang ready sa ganun.
Yeah, yeah.
Oo. Pero, pero saan kaya siya hindi ready?
Pag lalaki yung cashier, <laughs> dead ma lang.
<laughs> Tara mga kapapi, mga kabisnes, si kabusinessofficial po, dun sa mga bago sa aking channel, marami pong nag-subscribe na mga bago.
Wow, thank you po.
Salamat po dun sa mga nag-subscribe. Ayan.
Thank you po.
Sa mga hindi po po nakakilala kay Papa, siya po yung aking tatay, ang kabusinessofficial.
Salamat ha.
Opo, at uh, ayun, uh, pakisupport nyo rin po siyempre ako, eh, yung mga hindi po po nakakilala sa akin. Ako po yung anak ni kabusinessofficial. At uh, ayun, si Papa po ay uh, bumibira.
Yes.
Ah, bumibira ito.
Kaya ko.
Kaya pag uh, nakita nyo ito sa daan, mag-ingat po kayo, baka birahin kayo niyan.
Naku, yari.
At uh, bumibira ito eh.
Hmm.
Bumibira. Ikaw pa.
Oo. Bumabanat ako eh.
Oh?
May pinagmanahan.
Oo. Bumibira, bumabanat kami niyan. Mula noon hanggang ngayon, mga kapapi.
Todo, todo.
At uh, ngayong araw, eh, birahin natin
Sino?
si kabusiness. Ha?
<laughs> Yari ka pa. Bibirahin ka pala nito mga to.
Ha?
Banata mo na, Paps. <laughs>
Oh, hawakan nyo! <laughs>
Alis na ako dito.
Kaya sinama ko talaga kayo.
Ah, kaya pala tinatawag mo kami.
Ano kaya nga?
Oo.
Tawagin mo na lang kami ulit, Paps.
Bibirahin pala ito mga to.
Asan yung tsinelas ko?
Tago mo, Tibers.
<laughs> Oo.
Tago mo. Hawakan mo na, wala pa yung tsinelas.
Teka, sandali.
Oh.
Parang ang lalakas na ng loob niyo.
Ayan. <laughs>
Isa yung pagkukutungan ko.
Ah!
Relax.
Hindi, ano lang yan, boss. Ah, hindi. Et, oh, banatang bira.
Banatan, birahin na.
Hindi, joke lang naman yun, boss. Oh, ang ibig sabihin ng bira at banat, eh, meron kaming uh, ipapakita sa iyo.
Ah, joke lang pala ito eh.
Ano yun?
Ayun.
Pakita niyo
Nasa tinda ko, nakita ko magbihis na akong basahin.
Ah, sige ma, oo.
Yung mga mukha na to, bibirahin ako na itong mga to.
Yan.
Gusto mo pag, pagbuhulin ko kayo ng ganunin ko, oh.
Oo, yan. Oo.
Pati ikaw, pati ikaw.
Ah, di.
<laughs>
Ha? Isang pagbuhulin ko kayo tatlo. Pag-umpug-umpugin ko kayo.
Aray.
Pahinga.
Ay, kulang-kulang. Ay, yung iba pong mga kagwang. Ano, ano ba sabi ng mga ibang kagwang?
Ay, tingnan natin.
Bibirahin na.
Oh, pati nga ako ng G C.
Tingnan natin, tingnan natin.
Lakas ng loob na itong mga to, bibirahin na ako.
Ah, merong nag-sin.
Ah. Ah, sino nag-sin?
Si Kuya Stong. <laughs> Let's go!
Ano bang sinabi mo kasi? Pa, pwede ba parinig nung sinabi mo?
Ay, nag-message ako eh. Ayun mga kapatid kong kagwang at uh, siyempre yung mga M's.
Ano sabi mo?
Yun na, uh, punta kayo dito sa K B House at uh, mag-unboxing tayo. Alright, let's go!
Oh, ganado ah.
Yung kasunod. Ay, mga kapatid kong kagwang at saka mga M's, yun ay uh, sabi ni Kuya ha.
Ayaw kasunod.
Uh, punta daw kayo. Antayin namin kayo.
Ang sinabi ko,
Oh.
Ayan, ayan. Ito.
Ah, ano pa, ano pa? May nag-reply na ba?
Ay, meron everyone.
Yan, antay.
Ah, everyone.
Tara na, tara, tara.
Oh. Ah, sabi ko, sabi ko.
Ay, ah, si Pops yun eh.
Yan, antayin namin kayo at uh, wala pa nagsisin ah. Pagka may nagsin, uh, paki-contact din yung iba mga kapatid kong kagwang. At uh, tumatagal eh. Siyempre, alam mo naman, marami tayong pwedeng gawin itong araw na to.
<laughs>
So, ito muna, unboxing muna tayo. Tapos, uh, antayin namin kayo. Alright, gira na kayo, gira!
<laughs> Oh, eh, may nag-reply na, may tara na.
Right. Meron, wala pa nagsin.
Wala pa rin?
Achu, walang nagsisin daw. Oh.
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 Wala pa. Oh, kumusta na, bossing?
Hello po.
Kumusta kayo?
Okay lang, boss.
Ay, galing?
Sa bahay, boss.
Bahay.
Ah, sa bahay. Oh. Tara, samahan niyo ako. Samahan niyo ako, tara. Tara, ma Kuya Nok! Tara, Kuya Bornok. Tara. Samahan niyo ako dahil uh, mabibirahin ako eh.
Sino?
Ha? Ikaw, gusto mo birahin kita?
Ang tagal na kong binira eh.
Ah, matagal ka nang binira. Saan kay Bornok? Ba ba't naka-jacket ka?
Malamig?
Ha?
Apo. Mm.
Saan yung tatay nun?
Umalis pa sila eh. Tinatawagan ko nga eh.
Saan punta?
Ano, may sinundo.
Ah, may sinundo.
Opo.
Oh. Kuya Tong! Tawagin mo yung susi. Yung susi. Oh, be, malaglag ka dyan, be.
Nak, nak, bumaba ka dyan, bumaba ka.
Ito yung ano, gwapong driver.
Yung susi. Tara, banata na natin. Eh, birahin na si kabisnes. Tara. Birahin na natin. Tara. Hindi, ha?
Sana? Susi.
Ha? Hindi, susi!
Oh.
Hindi to. Liga, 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 liga. Tijo, ikaw nga magkamera sa amin. Kaya lang yan.
Sakto ba ilan? Dalawa akin?
Hindi, hindi mo na.
Agoy, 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 agoy. May bibirahin si Paps. Oy! Dami.
Kala nyo, kayo lang ha.
Huh.
Sabi.
Yung biniram, binanatan ni Pop.
Oh.
Ano yan, Paps?
Diretso, diretso ka na to sa bahay, boss? Diretso ka na to sa bahay?
Why? Hello?
Sana all.
Hello? Hello?
Para kanino yan?
Sa pa. Akin siya.
Akala ko ako rin padadalhin ni Paps. <laughs> Agoy, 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 agoy. Oy. Oh. <laughs> Hi. Sana all. Oy.
Business. Ano yan?
Ay.
Oh.
Uy, may bigas. Nag, nag, naghakot ng bigas.
Isa.
Dalawa.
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 Tatlo. Apat. O, tara, meron pa.
Ah, meron pa pala.
Oo, meron pa.
Meron pa.
Tara, tayo.
Dami. Uy.
Sabi sa inyo eh.
Wow. Lima. Oh, meron pa. Ang dami nito ah.
Oh. Tara.
Anim.
Wait lang, boss. Nabali yung hawak ko.
Pito. <laughs> Ay! Walo. Siyam. Sampo. Ay, sana all.
Tamang-tama to, boss. Walang bigas sa bahay, boss.
<laughs>
Oh.
Sa'yo yun, tatlo, boss.
Siyempre.
Oh, ha? Oh, ha?
Ah.
Oh, ha? Oh, ha? Daming bigas, Paps, ah. Kuhanin mo daw yung isa, Kinso.
Ba, boss.
Lima.
Ma.
Anim.
Anim.
Oh, si Paps. Ani.
Ito.
Oh.
Walo. Walo lahat?
Hello. Hello, meron pa?
Meron ba?
<laughs>
Dami.
Ang dami ah!
Ba't ang dami?
<laughs> Sino magpapakasal?
Pagpakasal yan. Business, sa'yo yung ulam.
<laughs>
Kay Papa din yung kanin.
Ano to?
Ano?
Hmm. Shampoo. Ala. Kenzo, dito ka.
Hoy, dito yan, bay.
Hoy, dito yan, hoy! Hoy! <laughs>
Dito yan, balo.
Kenzo, halika dito, dito. Sarado ka dito, sarado ka. Sarado kayo, sarado yung
Dami naman!
Yan.
Sampu!
Yan, boss.
Ba't ang daming bigas, boss?
Wow!
Yan, sampung sako para
Ang dami!
para sa kabusinessofficial, mga kapapi, ano?
Para sa?
Kabusinessofficial, at syempre sa Papadinz T V. Ayan po.
Ayun!
<laughs> Siyempre, meron din ako dyan. Ayan po ay tiglima kami ni Papa at uh, para pang uh, bira, pang banat namin yan.
Yan! Galing!
Alam namin na-miss niyo po yung aming pagbira, pagbanat sa ating mga kababayan.
Oh, yung mga kabusiness naman natin eh, pagka tungkol sa pagtulong, hindi naman nanonood.
At uh,
<laughs> Manood na po kayo!
ayan.
Kukunti ang views eh, tapos hahanapan tayo ng pagtulong.
Oo.
Eh
Oo.
Oo.
siyempre, kung kayo naman ang lumagay sa sitwasyon namin eh, may mga pangangailangan din yung pamilya mo, tapos yung views ng pagtulong, siyempre di hamak na mas malaki yung Google dyan, gastos.
Opo.
Tapos eh, kukunti kayong nanonood, eh di siyempre mag-iisip din kami ng mga pamamaraan para manatiling masusistentuhan yung pangangailangan ng pamilya namin.
Oo. Opo.
O ngayon, pagka tungkol sa pagtulong, dapat patunayan nyo rin sa amin, mga ka-business, na talagang yun ang gusto ninyong content namin. Ibig sabihin, mas mataas yung views nun.
Opo. Mm-hmm.
I-share natin, di ba?
Opo. Please like and share, mga kapapi.
Oo, mga ka-business.
Sana tuloy-tuloy yung uh, suporta, pagmamahal nyo, mga kapapi.
Kasi kami, totoo talaga, nasa puso namin, gusto namin pagtulong. Kaya lang, kung wala ka namang source, uh, limitado yung iyong, um, tawag nito, yung kapasidad, yung iyong Mga ika nga eh pinagkukunan, unahin mo natural siyempre pamilya mo. Eh pamilya mo may pangangailangan din.
Nga po.
Pero hindi kami madamot, mga ka-business. Yan lang po sa amin. Hindi kami madamot. As long as nandiyan kayo, patuloy kayong uh, sumusuporta, patunayan nyo sa amin na talagang gusto nyo pagtulong. Hindi yung nangaasar lang yata kayo.
<laughs>
Oo. Aasarin din namin kayo.
So, uh, yun lang naman mga kapapi at uh, salamat po dun sa ating uh, Ma'am Juliet na ayun, nagbigay din po ng blessing. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo at uh, marami po kami matutulungan dyan, no? Sino kaya yung mga magiging bagong beneficiaries natin? Sana nga po ay tuloy-tuloy yung suporta po ninyo sa aming pag-charity para tuloy-tuloy din po yung pagtulong natin sa ating uh, mga kababayan. No po?
Sa, saan nyo binili to?
Doon po yan sa may uh, oh,
Quiet kayo dyan, mga chikiting.
Bata.
oh, sa Bocaue po. Oo.
Nasa punta pala kayo ng Bocaue.
Opo, sa Bocaue.
Sayang, dapat sinabay ko na yung may bibili din akong bigas eh.
Ay, ganoon.
Oh. Oo, kasi, oo.
Bibili rin kami bigas, mga ka-business.
Ayan.
Dahil may pabigas sa kagwang.
Oh!
<laughs> Sinabi ko na tuloy.
Ay, ganoon?
Oo. Kasi baka kasi, ah, ma'am, si ma'am, ano,
Oo.
Eh, you know.
Ma'am Eleanor, nakuha ko na yung uh, kanyang pinadala. Yun naman ay para sa mga kagwang, pagmamahal niya sa mga kagwang.
Ay, wow.
Pabigas yon, pabigas sa ating mga kagwang.
Oo. Eh, paano naman yung ano, pabigas kay Papa Dins?
Ah, meron yun na, yung, yung matitira doon ay para naman sa kabusiness at Papa Dins.
Iyan na!
Yay! Ganon tayo kamahal ni Ma'am Eleanor.
Thank you, Ma'am Eleanor. Thank you rin po kay Ma'am Juliet.
Ma'am Eleanor, salamat ha. Dahil hindi kayo bumibitaw sa amin pagdating sa...
O, ano, di ba nung last month, siya rin nagbigay ng pabigas sa ating mga kagwang.
Siya rin po yun, yung nagbigas. Yes.
Ngayon, uli, meron siya uling pabigas.
Yes!
Oh, pero hindi pa po ito yun ha, mga business. Ito po ay uh, pang, uh, pangbira, pangbanat namin ni Papa po yan.
Ito, pambira. Yeah.
No?
Thank you po, Ma'am Juliet.
Uh, Ma'am Juliet!
Ma'am Juliet, maraming salamat. Ma'am Juliet, uh, kumusta na si Bong, Juliet?
Ah!
Joke lang. Joke lang. Ay, ang balita kay Bong.
<laughs> Oo.
Yan.
Sabi daw po niya, uwi daw siya eh.
Andyan na. Napanood sa...
Andiyan na?
Pero wala na naman dyan eh.
Kanina umuwi, naligo. Tapos umalis na naman.
Aba, matindi.
Aba, matindi ka, Bong, ha. Masinturong kita, Bong.
Iba ka talaga, Bong.
Baka nakakala mo nagbibiro ako, masinturong <laughs> kita talaga.
Oo, yari ka, Kuya Bong.
I-vlog mo yun pa pag sinintron mo kay Bong, ha.
Oo, oh, sisinturonin ko. Naka-vlog.
At uh, yun mga kapapi, salamat po sa inyong lahat.
Talaga.
At uh, tuloy-tuloy tayo.
Yeah.
Yay!
Alright!
Alright! Yun na yung vlog mo?
Opo, yan na po yun. At uh, tapos na po yan.
Ta- tapos na yon?
At uh, yun lang naman mga kapapi, uh, comment down below din po para doon sa Ating uh, kay mama naman yung mga pwedeng uh, mga herbal-herbal. Comment po kayo dyan. At saka mga may re-recommend nyo po mga kapapi, no? At uh, please like and share po ng ating uh, mga vlog.
Mga ka-business, uh, makikirana ko Papa Dins, uh, gusto ko lang samantalin itong pagkakataon.
Yan ay uh,
Si Mama ka-business kasi, pagka merong nararamdaman, hindi ako nakokomportable.
opo.
Nasisira yung mundo ko. Totoo yun, hindi ako makapag-isip ng kahit nandyan na, na dapat i-content, i-content, hindi ko magawa kasi syempre, may sakit yung, yung pinakamamahal mo eh. Na ano ko, naiinis ako sa lahat-lahat. Kumbaga, hindi ka makakilos, mga ka-business. Sa awa ng Diyos ngayon, medyo maigi na siya. Kaya, uh, tuloy-tuloy na tayo ulit. No?
Opo.
Iba naman. Hmm.
Bira todo, todo.
<laughs>
<laughs> Umiiyak.
Oo.
Ah. Ha? Ano yan?
Ano yun, te?
Ha?
Okay na po ako, mga kabisnes. Okay, mag-alala.
Oo.
Kasi, bira lang, banat, todo, todo.
Mabanat lang tayo.
Ah.
Napapano?
Alright mga kapapi, God bless po sa ating lahat.
May tumatawag yata sa akin.
I love you all. Ang tawag? Wala yan eh.
<laughs> Wala naman eh.
Hindi, meron.
Bira, banat, todo, todo tayo. Magaling na po ako, mga kabisnes. Siyempre, ano eh, ganun talaga buhay na nak, no?
Hmm, basta,
Ba, so ayun po, doon sa mga ka-business namin na uh, halimbawa, nag, naghahanap ng uh, tungkol sa pagtulong na upload, na vlog. Hanapin nyo rin po yung mga nagkukomento ng galon pagkat patungkol na sa pagtulong yung vlog natin.
opo.
Hahanapin din namin kayo, isa-isahin din namin yung mga pangalan nyo para patas tayo.
Mm-hmm. <laughs>
Oo, no? Di ba mga ka-business, unfair naman yun eh. Pagka hindi pagtulong ang ano namin, nagsasalita kayo ng kung ano-ano riyan eh.
Opo.
Oo, di ba? Eh kami naman, pagka wala kayo, tandaan nyo mga pangalan, screenshot nyo ha.
Mm-hmm.
Apo.
Hanapin din natin sila ha, saan, saan nakamo kayo.
I-shout out namin kayo, ilagay namin sa screen.
Oo, ilalagay namin yan mga pangalan sa screen. So yun na.
Alright. Mm-hmm. Okay na po.
Okay na.
Thank you po!
Alright na. Uh.
Thank you po, Ma'am Juliet!
Ma'am Julia, thank you, thank you po. God bless sa ating lahat na papi. I love you all. Love you. Say goodbye to
Tomorrow is another day.
another day. Birabanat!
Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.